Paano ka magmahal ng taong bawal mong mahalin? Isang CEO na may lahat at isang babaeng wala man lang pang-ulam sa hapunan. Dalawang mundo, isang puso, pero bakit parang lahat ayaw silang pagtagpuin ng tadhana? This is the story of Rafael Montenegro and Selena Cruz. Bakit siya lang ang nakakabreak ng matigas niyang puso? Manila sa gitna ng tag-ulan. Basang-basa ang mga kalsada ng Quiapo, parang umiiyak din ang langit kasabay ng mga taong nagmamadaling umuwi. Sa gitna ng ulan na yon, may isang payat na babaeng naka-second hand na raincoat na kulay dilaw, nakatayo sa harap ng maliit na karinderya. Hawak niya ang isang tray ng limang basong sabaw na malamig na. Wala ng customer. "Selena, uwi ka na. Wala nang bibili sa'yo niyan, basang-basa ka na," sigaw ng matandang may-ari na si Aling Rosa habang pinupunasan ang mga mesa. Ngumiti lang si Selena kahit malamig na ang mga paa niya sa loob ng tsinelas na punit na. "Okay lang po, Aling Rosa. Baka may late pang uwi. Saka kailangan ko pong makabenta kahit lima pa para may pamasahe bukas." Iyon ang buhay niya. Selena Cruz, 24 years old, ulila na sa magulang, nagtitinda ng taho tuwing umaga sa Quiapo Church at sabaw sa gabi malapit sa Pari. 8,000 piso ang kinikita niya sa isang buwan kung swerte. Pero kahit ganun, may ngiti siyang parang araw, yung klase ng ngiti na nakakahawa kahit gaano kalungkot ang mundo. Sa kabilang dako ng Maynila, sa pinakamataas na palapag ng Montenegro Tower sa Makati, nakatayo si Rafael Montenegro habang pinapanood ang city lights sa ilalim ng ulan. Naka-Italian suit, mamahaling relo, at mukhang hindi kailanman natuyo ang buhay. Sa edad na 32, siya na ang pinakabatang CEO ng Montenegro Holdings, imperyo ng real estate, hotels, at malls sa buong Pilipinas. Pero sa likod ng mga ngiti niya sa harap ng kamera at investors, may lungkot na hindi niya maipaliwanag. "Sir, tapos na po ang board meeting. Approved na yung bagong luxury condo sa Giis," ulat ng secretary niyang si Leo habang inaabutan siya ng tablet. Rafael nodded lang, hindi lumingon. "Good. Send the champagne to the board members. I'm going home." Pero hindi siya uwi sa penthouse niya sa Shangri-La. Sa halip, nag-drive siya mag-isa ng kanyang matte black Mercedes papuntang Quiapo. Walang bodyguards. Walang driver. May mga gabi kasi na gusto niyang mawala sa mundo niya kahit saglit lang. Habang naghihintay siya sa stoplight malapit sa simbahan, nakita niya ang babaeng nakadilaw na raincoat. Basang-basa, nanginginig pero nakatayo pa rin habang may hawak na tray. May kung anong humila sa puso niya. Parang may sinasabi ang ulan. Bumaba siya ng sasakyan kahit bumuhos ang malakas na ulan. Walang payong. Dire-diretsong lumapit kay Selena. "Magkano yang sabaw mo?" tanong niya, boses mababa pero malambot. Nagulat si Selena. Biro ba ng langit?
Isang gwapong lalaki na parang modelo sa magazine, nakatayo sa harap niya kahit binabaha na ang kalsada. "7 piso lang po, Kuya Este, sir." Nauutal pa siya sa gulat. Ang boses kasi ni Rafael, parang pamilyar, parang narinig na niya sa Bigla siyang kinabahan. Baka pulis? Baka inspektor ng kalye? Bumili si Rafael ng lima. Limang baso. Inabutan niya ng 5,000 piso. "Sir! Mali po yan. Hindi po ganyan kamahal," sigaw ni Selena habang sinusubukang ibalik ang pera. Rafael smiled for the first time in months. Tunay na ngiti. "Keep it para may pamasahe ka na bukas at sa mga susunod pang araw." Hindi na nakapagsalita si Selena. Nanood lang siya habang umakyat ulit sa sasakyan ang lalaki at umalis. Basang-basa na rin si Rafael pero parang hindi niya alintana. Kinabukasan, maaga si Selena sa Quiapo. May bitbit siyang maliit na sobre. 5,000. Balak niyang ibalik kahit hindi niya alam kung saan hahanapin ang lalaki. Pero habang nagtitinda siya ng taho sa harap ng simbahan, may isang itim na sasakyan na huminto sa harap niya ulit. Bumaba si Rafael, this time may payong na itim. Naka-casual na siya, simple white shirt at maong, pero halatang mamahalin pa rin. "Ibalik mo yan," sabi niya habang tumitingin sa sobre sa kamay ni Selena. "Sir, hindi po pwedeng tanggapin yung ganong kalaking pera. Baka mapano po ako niyan," seryosong sabi ni Selena. "Salamat po sa kabaitan pero hindi po ako sanay." Rafael chuckled softly. "Then let me buy taho every day hanggang maubos yang 5,000. Fair?" Natulala si Selena. "Sir, isang buwan po kayong kakain ng taho araw-araw. If that's what it takes para matanggap mo ang pera ko, why not?" At doon nagsimula ang lahat. Araw-araw, darating si Rafael sa Quiapo tuwing umaga. Minsan nakasuit, minsan nakakasual. Bibili ng taho. Tapos magkukwentuhan sila ng mga 5 o 10 minuto. Una lang tungkol sa panahon, sa traffic, sa presyo ng sibuyas. Pero habang tumatagal, naging malalim na ang mga usapan. "Bakit po kayo palaging nandito? May trabaho po kayo dyan sa Makati, di ba? Nakita ko po kayo sa billboard malapit sa EDSA," tanong ni Selena isang umaga habang inaabutan siya ng mainit na taho. Rafael looked at her for a long time bago sumagot. "Kasi pag nandito ako, parang nawawala ang bigat ng mundo ko." Hindi na nagtanong ulit si Selena. Pero ramdam niya may lungkot sa mga mata ng lalaking kaharap niya. Isang linggo pagkatapos noon, nagkasakit si Selena. Mataas ang lagnat. Walang-wala siyang pera pangbili ng gamot. 3 araw siyang hindi nakabiyahe. Nag-alala si Rafael. Hindi niya makontak si Selena kasi walang cellphone ang babae. Kaya isang gabi, kahit malakas ang ulan, nag-drive siya papuntang Tondo, sa address na nakwento lang ni Selena noon.
Nang makarating siya sa maliit na kwarto na rent lang ni Selena sa isang compound, nakita niya itong nakahiga sa banig, basang-basa ng pawis, walang kumot. "Selena," tawag niya habang binubuksan ang maliit na bintana para makapasok ang hangin. "Sir." Rafael, mahinang tawag ni Selena. "Paano po ninyo nalaman?" "Huwag kang magsalita. Dadalhin kita sa hospital." Buhat niya si Selena na parang walang timbang. Wala siyang pakialam kung mabasa ang mamahalin niyang damit. Sa Makati Medical, pribadong kwarto agad. Pina-check up, binigyan ng gamot at inabutan pa ng vitamins at pagkain. Nang magising si Selena kinabukasan, nakita niya si Rafael na natutulog sa sofa, nakasandal ang ulo, mukhang hindi umuwi. "Bakit niyo po ginagawa to?" tanong niya nang magising si Rafael. Dahan-dahang lumapit si Rafael at umupo sa gilid ng kama. "Kasi nung nakita kitang nahihirapan, parang ako rin ang sumakit. Selena, hindi ko na alam kung paano babalik sa dati kong buhay na walang taho tuwing umaga, walang ngiti mo." Tahimik lang si Selena. Pero may luha na tumulo sa mga mata niya. "Rafael, dalawang mundo tayo. Ako, wala man lang sariling banyo. Ikaw, may-ari ng mga building na pinagtratrabahuhan ng libu-libong tao. Paano mo nasabi yan?" Rafael held her hand gently. "Kasi ang mundo ko walang kulay bago ka pa dumating." Sa labas ng bintana, tumila na ang ulan. Pero sa loob ng kwarto, parang may bagong bagyo na nagsisimula, bagyo ng damdamin na hindi nila kayang pigilan. Nang gabing iyon, unang beses na hinaplos ni Rafael ang pisngi ni Selena. At unang beses na hinayaan ni Selena ang sarili niyang mahalin ng isang taong alam niyang hindi para sa kanya. Pero sa likod ng mga matamis na sandali, may mga matang nakatingin na. Ang pamilya ni Rafael, lalo na ang inang si Dona Victoria Montenegro, hindi papayag na mahalin ng anak niya ang isang walang-wala. At ang ex-fiancé niyang si Clarissa Alvarez, anak ng isa sa pinakamayamang pamilya sa bansa, ay handang gawin ang lahat para maibalik si Rafael. Isang gabi, habang magkayakap sila ni Selena sa rooftop ng isang lumang building malapit sa Quiapo, pinanood ang mga ilaw ng Maynila, may nag-text kay Rafael. Unknown number. "Alam na namin kung sino siya. Kung ayaw mong masira ang buhay niya, iwan mo siya. Ngayon na." Natigilan si Rafael. Niyakap niya ng mahigpit si Selena na hindi alam ang nangyayari. "Rafael, bakit parang natatakot ka?" tanong ni Selena. "Hindi ako natatakot para sa akin, natatakot ako para sa'yo." At doon na nagsimula ang tunay na laban. Pag-ibig na handang sumuway sa mundo, pero handa ba silang bayaran ang presyo? Isang linggo pagkatapos ng text, biglang nawala si Rafael. 3 araw na hindi dumating sa Quiapo. Walang taho. Walang ngiti. Walang Rafael. Nag-alala si Selena. Pero wala siyang paraan para makausap ito. Wala siyang cellphone number nito. Wala siyang alam kung saan ito nakatira. Parang naging pabula na lang bigla ang lahat.
Hanggang isang umaga, may dumating na itim na van sa tapat ng karinderya ni Aling Rosa. Bumaba ang dalawang lalaki na nakasuit. "Selena Cruz?" tanong ng isa, seryoso ang mukha. "Bakit po?" nanginginig na ang boses niya. "May sasabihin lang sa'yo si Ma'am Victoria Montenegro. Sumama ka na lang. Mabuti para sa'yo." Sa loob ng van, nakapikit lang si Selena. Takang-taka. Sino ba talaga si Rafael? Bakit parang may mga taong galit na galit sa kanya? Nang makarating sila sa isang malaking bahay sa Forbes Park, parang palasyo. Puro marmol at chandelier. Doon niya unang nakita si Doña Victoria, eleganteng babae na mga 60 anyos, pero mukhang hindi tumatanda. "Umupo ka," malamig na sabi nito habang hawak ang tasa ng kape. "Po, bakit niyo po ako pinapunta rito?" tanong ni Selena, nanginginig ang mga kamay. "Alam mo ba kung sino ang hinintay mo sa Quiapo araw-araw? Ang anak ko. Ang tagapagmana ng lahat ng ari-arian namin. At ikaw ang dahilan kung bakit niya kami nilalabanan." Hindi agad nakasagot si Selena. Parang binuhos ng malamig na tubig. "Ma'am, hindi ko po alam na." "Huwag kang magmalinis," putol ng matanda. "May pictures kayo. May video. Kung hindi mo siya iiwan, ipapakulong ko ang buong pamilya mo sa Tondo. May mga utang pa rin ang tito mo sa amin, di ba? At yung lupa na tinitirhan niyo, pag-aari namin yan." Nanlambot ang mga tuhod ni Selena. Totoo nga. May utang pa ang tito niya na hindi nila mabayaran kahit kailan. "Anong gusto ninyong gawin ko?" tanong niya, halos pabulong na. "Iwan mo siya. Huwag ka nang magpapakita ulit." At para siguradong susundin mo, inabutan siya ng isang sobre na puno ng pera. 5 milyon. Sapat na yan para makabangon kayo sa buhay. Umuwi si Selena na parang walang kaluluwa. Gabi-gabi, umiiyak siya sa banig. Pero sa huli, nag-decide siya. Para sa pamilya niya. Para hindi na madamay pa ang iba. Kinabukasan, nag-iwan siya ng sulat kay Aling Rosa. "Ate, pakabigay po kay Rafael kapag dumating siya. Huwag niyo na po akong hanapin." Sa sulat, "Rafael, pasensya ka na. Hindi ko kaya ang mundo mo. Salamat sa lahat ng taho at sabaw na binili mo. Salamat sa pagmamahal na hindi ko inasahan. Pero may mga bagay na hindi para sa atin. Selena ni." Nang makita ni Rafael ang sulat, parang binagsakan ng langit at lupa. Galit. Nasaktan. Pero higit sa lahat, natakot siya na baka totoong may ginawa ang ina niya. Dire-diretso siyang umuwi sa Forbes. First time niyang sumigaw sa ina niya. "Anong ginawa mo sa kanya?" "Akin siya, Ma. Hindi mo pwedeng diktahan ang puso ko." "Rafael, anak," malamig na sagot ng ina. "Hindi siya bagay sa'yo. Babaeng galing sa squatter. Ano na lang ang sasabihin ng mga investors? Ng mga Lopez, ng mga Ayala? Mawawala ang tiwala sa'yo."
Hindi ko kailangan ang tiwala nila. Kailangan ko si Selena." At doon na nag-walk out si Rafael. Isinuko ang posisyon niya bilang CEO. Isinuko ang lahat. Kinasuhan pa niya ang sariling pamilya para lang maibalik ang lupa sa Tondo at mapawalang sala ang utang ng pamilya ni Selena. Isang buwan siyang nawala sa radar ng lahat. Naghanap siya kay Selena sa buong Maynila. Sa Quiapo. Sa Tondo. Sa Divisoria. Sa lahat ng pwesto ng taho at sabaw. Pero wala na si Selena. Hanggang isang araw, sa probinsya ng Batangas, nakita niya ito. Nagtitinda pa rin ng taho sa tabing dagat ng Taal Lake. Mas payat na. Mas tahimik. Pero maganda pa rin lalo na sa mga mata ni Rafael. "Selena," tawag niya, boses na parang nauupos. Napalingon si Selena. Nanlaki ang mga mata. "Rafael, bakit ka nandito?" Dahan-dahang lumapit si Rafael. "Kasi kahit ibigay ko ang buong kumpanya, kahit iwanan ako ng pamilya ko, kahit mawala lahat, ikaw pa rin ang mundo ko." Umiling si Selena habang umiiyak. "Hindi mo na ako kailangan. Mayaman ka. Marami kang pwedeng mahalin na katulad mo." "Selena, tandaan mo yung sinabi ko sa'yo noon sa rooftop. Ang mundo ko noon, walang kulay. Nung dumating ka, naging buo ang kulay. Taho lang ang kinakain ko araw-araw, pero ikaw ang nagbigay ng lasa sa buhay ko." Hinawakan ni Rafael ang magkabilang pisngi ni Selena. "Hindi na ako Lee. Wala na akong pera na ipapamana sa'yo. Pero may puso ako at buo yon para lang sa'yo." Tahimik lang si Selena. Tapos bigla siyang yumakap kay Rafael ng mahigpit. "Rafael, sorry kung iniwan kita. Natakot ako. Natakot ako para sa'yo." "No, ako ang dapat mag-sorry. Dapat hindi ko hinintay na mawala ka bago ko ipaglaban." At sa ilalim ng maliwanag na buwan sa tabing dagat ng Taal, naghalikan sila. Simple. Walang kamera. Walang pera. Walang titulo. Puro pag-ibig lang. Isang taon pagkatapos noon, may maliit na beach cafe sa Batangas. Simple lang. May mga mesa na gawa sa kawayan. At sa counter, magkatabing nagtitinda ng taho at kape si Selena at Rafael. Suot nila ang pinakasimpleng damit pero ang mga ngiti nila parang milyonaryo. Minsan, may mga dating kaibigan ni Rafael na napapadaan. Mga dati niyang business partners. Titingin lang. Magtataka. Pero makikita nila kung gaano kasaya ang dating CEO na ngayon ay masaya nang mag-serve ng taho tuwing umaga. Isang araw, may isang batang babae na lumapit kay Selena. "Tita, totoo po bang CEO po dati si Tito Rafael mo?" Ngumiti si Selena at tumingin kay Rafael na naglalagay ng sago sa baso. "Baby. Pero mas masaya siya ngayon kasi kasama niya ako." At si Rafael, narinig ang sinabi ni Selena. Lumapit siya at niyakap ang asawa niya mula sa likod. "Selena, alam mo ba kung bakit ako Lee noon?
Bakit? Para may dahilan akong magtrabaho ng mahirap para makilala kita. At para ma-realize ko na ang tunay na yaman hindi pera. Ikaw iyon. At doon, sa simpleng beach cafe na puno ng tawa ng mga tao, natapos ang kwento ng dalawang mundong pinagtagpo ng tadhana. Hindi man sila naging mayaman sa pera, naging mayaman sila sa pag-ibig. At iyon ang pinakamalaking tagumpay na hindi kailanman maipapakita ng kahit anong billboard sa EDSA.